Yo, what's up mga katoyong? Welcome back, syempre. Bosstoyong in the house. So, nandito tayo sa loop natin. Ayan mga YB natin. So, nag-aabang tayo ng pauwi natin from Quezon. Yung mga YB natin na nasa training. So, bago lahat, syempre, another day, another race. Panoorin natin ang video kung paano sila nirelease. Let's go!
Okay, good morning mga boss. Race tayo ng race natin dito sa Lopez. Alas 9. Yan, open area. Alas 9 na. Bilang ko tatlo ha. Dandahan lang. Isa. Dalawa. Tatlo. Okay, release mo na yan. Dandahan lang. Hey, good luck mga boss. Abang-abang na. Good luck, good luck. Alambag, alambag! Alambag! Sila. Double check tayo ng crates ha. May crates tayo, buksan mo na lahat yan. Dito ba, dito ba? Yan, baba mo na yan. Okay, paki-double check ng mga crates. Kung may laman pa ha.
Yung, so guys, mga katoyong, syempre, napanood natin yung video pero nag-aantay tayo ng ibon natin ngayon. Galing Quezon, syempre. Abangan natin sila, tara, let's go. Ito, isa-isang video, abangan nyo yung mga ibon. Isang ibon natin. Yun, bumaba na isang ibon natin. Red bar. So, pang-apat na ibon na yun, mga katoyong. Pang fourth bird na natin yan. Yan, pang fourth bird na natin yan. So, bumababa. Pasok na, pasok na. Pasok na, pasok na. Pasok na, pasok na. So, pasok na, pasok na. Yun. Ayan, kita nyo naman, pumasok na yung ibon natin. Siyempre, di mawala. Subukan natin sa lubong. So, pang-apat na ibon na natin to mga katoyong. Galing training. Isang ibon pa tayo na bumaba, mga katoyong. Ayun, kitang-kita bumaba. Ayan o. Pasukin na natin. Ayan o. Galing training yan.
SDR training, yan. So, pasok na, pasok na. Pasok na, pasok na. Oh, pasok na, pasok na, pasok na. Yun, pumasok na yun mga katoyong. Pasok na yung ibon natin dito sa trapping. Pasok na siya sa trapping natin. Dito ako kumukuha ng bird para mabilis tayo makapag-clock. So, kita nyo. So, syempre, subuan natin ng supplement. Pwedeng hindi susubuan. So, lagay natin siya rito sa recovery niya lang. Dito ako naglalagay sa recovery. Ayan o. Oh. Palakas muna sila dyan. Papalakasin ko muna sila mga kalahating araw. Tapos, and then, okay na. Tapos balik na natin dito sa likod ko sa flyer. Yan lang, kaharap lang yan. Diyan ako nag-recover ng mga ibon. So, abang pa natin yung iba. Mga katoyo ngayon, oh, limang ibon na. Nakakalimang ibon na tayo. So, puro off color yan. So, may inaantay pa tayong tatlo. Sana wag nang malagas. So, tatlo pa inaantay natin. Nire-recover ko muna sila. Siyempre, subukan natin ng mga supplement. Siyempre, mga after lunch. Ayan sila. So, update ko kayo. Ayan, may umuwi ulit tayong isang ibon. Andito na sa taas. Antayin natin pumunta rito. Ayan na. Kung makikita nyo. Diyan babagsak yan. Ayun, oh. Oh. Hindi yan makakapasok. Hindi yan makakapasok hanggat di ko inaalis yung kanilang lock. So, kunin natin para ano yun ulit. Bigyan natin ng gamot. So, pang 6 bird natin to. Galing training. Ano siya? YB siya. So, bigyan natin siya ng supplement. Siyempre, hindi mawala ang supplement natin. Yan. Re-recover lang uli natin siya. So, anim na sila. So, dalawang bird na lang inaantay natin para sa complete tayo ngayon sa training. So, 2 birds pa! So, update ko uli kayo. So, mga katoyong, complete, complete bird na tayo. May isa pa, oh. Nasa trapping.
Yan. So, huling umuwi yung ating off-color na brown. So, thank you very much. Salamat mga Toyong sa nanonood sa akin, sa pumapollow. Bosstoyong in the house, syempre. Peace out tayo.